Guys, dati labas-pasok ako dito sa building na to. Pero ngayon, dinadaan-daanan ko na lang. Hindi na ako pwedeng pumasok. Nung nag-aaral pa ako, yun. Nakatingin yung gwardiya habang ako'y nagbibideo. Kaya nahiya naman ako. <clears throat> Dahil hindi ako makapasok, pinasok ko na lang yung kamay ko sa may bakod para lang mabidyohan ko ang loob. Ayan. Ang laki na ng pinagbago. Gumanda na siya. Ito yung dating library. Ayan. Dati, close yan. Ngayon, puro salamin na siya. Diyan po ako nag-aral nung college ako. Malapit lang kasi dito sa tinitirhan ko. Walking distance lang siya. Ayan guys, thank you so much for watching.